Ito mga tatskie. Diyan oh. May garden pa yan dyan.
Mm.
Sa baba. Mga pasyal. Yan. Yan mga tatskie, dito kami oh. So mamaya bababa kami doon. Doon naman kami dadaan papunta doon sa palabas. So pababa na tayo mga tatskie. Dito na tayo dadaan sa kabila. Yan. Pababa tayo. Hmm. Kasi mamaya uwi na rin kami ni Missus Yan, may Oro Plaza sila dito. Yan oh. May siso.
Oh.
Hmm. Yan. Ito sa baba. So ito ang baba mga tatskie. Yan oh. Yan ang baba. Yan. Galing tayo doon sa taas. Yan. So itong mga bulaklak dito. Yan. Hanggang doon yan. Hmm. So ayan oh. Yan. Doon kami galing sa taas. Tapos dito, pag may namasyal, dito naglalaro yung mga kabataan. Tapos dyan oh. Yan na yan. Ano yan? Live band. So yan dito mga tatskie. Yan. Pwede kang umupo.
Pang may kabuti.
Mm, dito.
Ito pang may kabuti.
Yan. Ang live band dito pag tuwing December. So ngayon, hindi pa season, walang tao. Yan, tapos dito may upuan. Yan. Tapos yung iba dyan, naglalaro, namamasyal sa taas. Diyan oh. Yan.
Doon oh, sa heart, pa-picture tayo.
Hmm. Ah. So, mga tatskie, uwi na tayo ano. Yan. Tapos iba itong dinadaanan namin. Doon kami sa taas galing kanina. Yan o. Naman, ang dinadaanan namin dito sa baba. Yan ang sa taas. Yan ang view sa taas oh.
Oh, duyan pa.
Yan. Hmm.
Pababa mga tatskie. Yan. Tapos yun doon sa taas kanina. Alright mga tatskie. So mga tatskie, kami ay uwi na ni Missus kasi gabi na. Thank you for watching. Salamat sa inyong panonood. Bye bye.
Thank you.
Alright.